Sabi mo eh. Again.
Again. <laughs> Magkasama na naman kami. <laughs> Pili kami. Garlic o sweet.
Choose one.
Para sa akin, mas masarap yung garlic. Nandito kami sa Petron. Di ba? Diego sila? Anong kwan na to? C five? Nandito kami sa Super Lord's Residence.
Ay, naku, nakala na pala ako
<laughs> Okay lang, sexy naman eh.
Saan banda?
Okay. Ah, dito pala yung view.
Ay, tignan mo, oh, nakatakip pa yan sa sakyan namin. Oh.
Oh, parking view.
Oh. Oh.
City view. Ang ganda pala dito mag ano, oh.
Ah, uh, Tsaka ano to, yung tapat ng araw. Yan ba, di ba yung swerte yung ganun? Yung nasisinaga ng araw.
Oo. Sana all.
Sana all. Ang mga bebes ko, ang mga bebe ko, behave. <laughs>
<laughs>
Marga, tinaw Marga, higa, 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 higa.
Oh, diba ka-cute?
Malandi ito eh.
Ayun na si Whiskey.
Bawal lumabas si Timmy ha, kasi maingay si Timmy.
Ay, buti naka-recover na siya. Uy, ang ganda na rin ng katawan niya, oh.
Oo, fifty milyan ang bebe na yan.
No?
<laughs> Nung nakaraan nga kalbo to, di ba nakita ko mo?
Ah.
Nakita mo ba?
Oo.
Nakalbo siya eh. Ayan, buti nga bumalik.
Ma- okay na. Bumalik na.
Bait yan.
<laughs>
Whiskey! Whiskey! Kilala mo ba yan? Ay, talaga naman.
Oh, <laughs> parang,
Ay, talaga. Talim, matalim pa yata ang kuko nila.
diba, diba? Ano, bait nung iso. Eto, si ano din.
Ah.
Whiskey, okay ka na?
Si Whiskey. Bait yung Whiskey namin eh.
Thank you. Oh, mm, saan ka nakakita?
O, sakto sa'yo.
Magjujuice, tapos nasa Starbucks. <laughs> Sana all. Oh, mga drinks ng mga yayamanin.
Alam mo, mas gusto.
<laughs> So guys, nagkita pala kami ni Sis Perlord dito dahil may pag-uusapan kaming uh, strategy. Bagong strategy na pwedeng mag-improve sa channel namin sa YouTube. So nagbalik YouTube kami. And kung gusto mo ng seryosong kitaan, kailangan mo din kasing maging seryoso sa mga content mo.
Alin?
Mm.
Oh, init.
Drive si Madam.
Lakas ang mga aircon dyan, bebe.
Huwag natin ipakita yung basura. <laughs>
<laughs> Mamaya na. Matatapon natin yung banda dyan mamaya.
Ah. O, saan? Ah, iikot pala siya.
Mama, ayos na ata yung van namin.
Ah, okay. Ayos na.
Ano yun sa may ano?
Yung sa school service niya.
School nila.
Ah.
Sige.
Parang ako ang highlight ng video mo, ah.
Oo, oh, syempre.
My God.
Minsan ka na magpa minsan ka na magpakita sa video eh.
Kanina pa. Ay, my God.
<laughs> Ang ganda na ano, oh, sa taas.
Ayan yung ano dyan. Hanggang doon mamaya.
Okay, ang daming sasakyan sa parking lot.
May basura. <laughs>
Hindi ko kinuhanan.
Ay, di ba kuha?
Nakataas.
<laughs>
Ay, ay, nahahagip siya.
Ganyan kasi yung iba, ginalagay dyan. Tapos ito yung tapunan, no? Teka mo.
Ah, dyan ba?
Ayan. Diyan ba ba, ah?
Ah, highlight, basura. <laughs> Charot.
Ah. Tapon basura.
Ay, tatapon lang namin dyan.
Ibato mo na lang.
Sa may ano.
Yung basura?
Ah. Ayan, natapunan ng basura.
Ah.
Ah, sige na, bilisan mo umakyat.
Ah, ibig sabihin hanggang hapon na kayo doon.
Ha?
Hanggang ano na, hanggang sa mga gusto mong umuwi.
Oo, minsan pag tinamad umuwi, dahil wala naman akong pasok mamaya, doon ako matutulog.
So, in-skip na namin yung part na pinag-uusapan namin yung strategy kasi nagamit itong cellphone. So, uh, I hope, ano, mag-sink in sa amin yung bagong strategy na pinag-usapan namin. Kasi ang pagiging content creator, hindi lang yung basta magpo-post ka ng videos. Kailangan mo ding aralin kung saan yung mas mataas na views, kung saang niche ka. At kung hindi ka pa sigurado sa niche mo, kailangan mo ring um, is, ano, mag-try ng iba't ibang klase ng video. Uh, may it be for entertainment, uh, pwedeng yung video na may matutunan yung tao sa'yo, like tutorials. Being content creator, kailangan mo talagang mag-invest ng time, effort, tsaka knowledge. More, more patience. So hopefully, uh, maging effective yung new strategy. Um, pinag-aaralan pa rin namin and i-apply. So thank you so much for watching, guys. God bless and take care.